Hola, Abantenatics! Grabe, nagwawala ang mga netizens sa tuwa nung makita si Kathryn Bernardo na nag-e-enjoy sa ilalim ng sikat ng araw. Nag-share si Kathryn ng mga litrato sa Instagram at X na dating Twitter galing sa kanyang epic na pag-escape kamakailan lang. Apaka-sexy ng suot ni Kathryn na mint green bikini at naka-bucket hat pa nga. Kasama ni Kathryn ang beshi niya na si Sofia Andres at ang partner nitong si Daniel Miranda sa isang beach trip. Ka-join din ang kapatid ni Sofia na si Pamela Andres at ang stylist na si Steph Aparici, kaya todo enjoy sila sa outing. Pinusuan agad ng marami ang I G post ni Kath. Dami agad ng comments at reactions na nagpapakita ng suporta sa kanya. Sobrang tuwa ng mga fans nung makita si Kath na nag-smile ng bongga. Todo suporta ang mga fans kay Kathryn Bernardo habang kinukumpleto niya ang kanyang beach goals at pinapakita ang kanyang kamanghamanghang bikini photos. Talagang napabilib ang marami sa kanyang berdeng two-piece swimsuit kung saan na-highlight ang malamodelong figure at abs ng dalaga. Sa isang picture ay mapapansin na kumikinang sa sikat ng araw ang aura ng aktres habang may hawak itong beer habang nakasakay sa bangka. Bukod sa beer ay may kuha rin ang kapamilya star na tumatagay na isang mamahaling tequila habang hawak-hawak niya ang bote nito. Arte, ang sabi sa caption ng kanyang post na may kasamang love you gesture sa emoji. Pero ang comment ng isa sa mga followers ni Kathryn ay maarte raw pero with a heart of gold. O, di ba? Ang ganda. Alam mo ba na itong post ni Kathryn trending? one point two million kasi agad ang likes. Ang dami ng supporters niya, ha? Mukhang masayang-masayang fans na makitang muli ang mga ngiti sa labi ng idol nila. Pero joking aside, isa sa mga comments ng post na ito ay nagsabing, abs na nanapak. Very sexy and hot. I'm so happy to see her happy. At meron pang comment na deserve daw ni Kathryn na makasama ang mga totoong kaibigan. Getting out of her shell, you deserve that kind of freedom with true friends, Kat. May isang netizen pang nagsabi na ba't pag si Kathryn na nagiinom sa umaga, tawag nila chill, enjoy life. Pero pag kami, mga walang pangarap sa buhay, why so unfair naman? Pero teka, si Madam Cristy Fermin may comment din. Hindi raw nag-iingat itong si Kath dahil humawak pa raw ito ng botelya at katulad ng two-piece nito ay mukhang babagsak to sa isang ihip lang daw. Ilagay di umano sa ayos ang mga ginagawa dahil may mga nagsasabing nagwawalwal daw ang aktres. Piliin daw ang mga pinapakita sa publiko para hindi ito makatanggap ng negatibong komento. Ano sa palagay nyo? Deserve nga ba ni Kath ang freedom na mag-enjoy lang with true friends ngayong single na siya ulit? Mas lalo nga bang napamahal sa kanya ang mga fans ngayong break na sila ni Daniel Padilla? Nagwawalwal nga ba si Kathryn Bernardo o enjoying her single life lang talaga? Ano masasabi niyo dito, Abantenatics? I-comment mo na yan and don't forget to follow, like, and subscribe for more updates!